So, <clears throat> what's up everyone? Welcome back sa aking channel. Kain tayo. <laughs> Hindi pala to sponsored ah. Baka lang masabi niyo. Dito sponsored, pero nag-crave lang talaga ako ng pansit canton. At sa mga bagong peeps, mga ating mga bagong viewers sa aking channel, don't forget to subscribe. Kasi itong channel na to, marami tayong adventure. Yes, adventure. How to's. Basta, it's my life. I wanna share my life to you guys. Alright? Pero wait lang. Pa, ano muna. Kasi nag-crave talaga ako ng <laughs> ano, pakainin niyo muna ako saglit lang ha. Kahit isang subo lang. Yakisoba. Lakas ng MSG oh, parang naglalaway ako. <laughs> Isa, last na lang talaga, promise. Wait lang, ang sarap eh. So anyway, ano ba yung topic natin ngayon? Well, yung topic natin ngayon is paano ka talaga mag-survive dito sa Manila, mga kapatid. Ngayon ko lang naisip, or actually, kanina ko lang naisip na, why not gagawa nga ako ng vlog na paano talaga mag-survive dito. Like, iba-iba ka naman kasi ng experiences natin eh. So, i-share ko yung experiences sa inyo and at the same time, yung opinions ko paano talaga mag-survive dito sa Manila. Well, as an average person, no, yung province ko is galing Cebu, Bacolod, saan-saan lang, <laughs> NPA. Pero, wait, <laughs> sarap talaga. Pero yun nga, masasabi ko na mga kapatid is, isang bagay talaga na para malaman nyo if may balak kayo pumunta ng Manila para mag-work, okay? Actually guys, yung Manila is, as a probinsyano ha, again, sa paningin ko lang to, ang Manila is like an urban jungle, alright? Hindi siya biro na pupunta ka dito kasi baka sabi-sabi ng mga friends nyo, no, uy, punta tayo lahat sa Manila, blah, blah, blah. Eh, kumagat ka naman. Kasi because nandito yung friends mo. Okay lang naman yun. Okay? Pero meron lang talagang kailangan maiba. Maiba sa mindset na yan. Kundi yung pagka-komportable mo kung sa probinsya mo or saan ka ngayon. Given, let's say, kung taga Manila ka, Bakit tatanungin sa akin, Kiks, eh, mga Manila, ang taga Manila nga nakasurvive, nag-survive nga whatsoever. Kasi born and raised sila dito eh. So, yung mga parents nila na meron ng idea about paano mga kaganapan dito, eh tinuturo na sa mga anak nila, di ba? Eh tayo kasi medyo laid back eh. Okay? Medyo laid back kasi may mga probinsya eh. Alam mo naman yung lifestyle natin sa probinsya, chillax lang, ganun. May struggles din ng konti pero hindi mo talaga sobrang maramdaman. Hindi ko alam ah, para lang sa akin. Parang tama-tama lang. Parang kasi may mga kilala ka eh. May mga connections kasi yung mga parents natin or yung parents natin dati may mga connections na nag-build up na ng connections. And parang kaya ngayon, parang naging okay yung buhay nyo, di ba? So, yung sasabihin ko lang is, ang sabi ko nga yung kanina is about yung pagiging komportable mo. Kasi kung nandito ka sa Manila, mga kapatid, hindi lahat ng mga ma-experience mo dyan sa probinsya, ma-experience mo na dito. Okay? Especially kung ikaw talaga yung maghanap ng independency mo, na hindi ka mag-ask ng like support or tulong sa relatives mo na nandito sa Manila or sa friends mo. Actually, pwede naman mag-ask ng tulong or mag-get together kayo somehow, parang ganun, di ba? Pero in a way na hindi naman sila all the time nandyan eh, sa'yo. Okay, kahit na pinatira ka sa bahay ng tita mo or friends mo. Pero iba talaga kung ikaw na mag-isa, di ba? Kasi minsan kung sa tita mo pa or sa relatives mo pa magstay, chances are maging magulo yung sitwasyon. Magko-cause pa ng away. Dahil sa di ka nag-intindihan. Yung magkakaibigan, sometimes yung plano nyo na dati na you'll be having fun na pagpunta nyo sa Manila, pero pagpunta nyo dito, gumawa kayo ng parang isang place na kayo lang lahat. Pagkatapos, siyempre may mga, aminin natin na meron tayong mga personalities na iba-iba na hindi gustuhan ng mga tao. So, end of the day, maghanap ka pa rin ng paraan na para magsolo ka. Di ba? So, yun nga, sabi ko nga dati sa vlog ko, unexpected yung pagpunta ko dito sa Manila since day one. Okay, since day one. Totoo lang kasi, nung nag-work ako dito sa isang company, sinubukan ko lang talaga yun eh. Okay? Pero actually, to be honest, hindi ko talaga inisip na pupunta ako dito, na mag-work ako dito. Sobrang random lang, bigla lang talaga. So, I took the risk. Kinabahan ako. Kinabahan ako nung time na magre-resign ako, tatanggalin ako sa work. Hindi ko na alam na kung sabi ko sa sarili ko, shit, saan ba ako pupunta neto? Kasi siyempre Manila to, nalulost ako. Di ba? Parang sobrang laki-laki, parang hindi to Cebu, hindi to Bacolod. So, talagang maraming struggles or maraming encounters in life na na nakita ko or na-experience ko at doon ako natuto. So kaya nga, sinishare ko sa inyo kasi hindi siya easy na nandito ka. Especially kailangan mo pa mag-budget dito sa Manila kasi dito mo na malalaman kung ano talaga yung meaning ng wants and needs. Hindi pa, unlike kung nasa probinsya ka, kahit hindi mo gusto, pwede mo makuha eh. Pero dito talaga, kailangan mo talaga i-analyze yung sarili mo kung kailangan ko ba to or hindi. At least matutunan mo na dahil mag-isa ka, matutunan mo na ano ang kahalagahan ng mga bagay na binibili mo. Hindi dahil uso siya, hindi dahil nakikita mo sa friends mo, yung talagang tipong kailangan mo. Okay? Isa din yung way na para, actually yung kung nandito ka sa Manila, talagang marami ka din talaga malalaman sa sarili mo. Okay? And yung isa din, masasabi ko sa inyo mga kapatid, yung dati na every time niyayaya ka ng mga kaibigan mo sa probinsya nyo na mag-bar, mag-club, mag-Starbucks, yes ka lang ng yes. Pero dito, masasabi ko, learn to say no. Kung alam mo, medyo yung budget mo medyo hindi kaya, huwag niyong pilitin. Not unless libre. Di ba? Sana all libre, no? Pero hindi not all the time libre naman. Kasi, unconsciously, may konsensya din tayo, di ba? Siyempre, kung meron tayong sahod, siyempre babawi tayo. Okay, babawi tayo. Dun ako nagkamali dati. So, parang, kaya nga parang for ilang years, yung before talaga pumasok ng showbiz, ganun yung estilo ko. Pero ending, sinulugi ako din. Kasi yung mga kaibigan ko is stable na dito eh. Meron na silang, na-establish na sila dito eh. Yung ako, nagsistart pa lang. So, hindi dahil na nagkakaibigan mo siya, meron ka din certain boundaries na masasabi mo na hindi ko pa kaya kasi. So, sabihin mo lang na next time, babawi ka, blah, blah, blah. Kung ikaw mismo masabi mo sa sarili mo na may sobra ka. Okay, may sobra ka sa sahod mo. Alright? And, siyempre, mga kapatid, kailangan nyo talagang ano yung health nyo. Kailangan nyo talaga tingnan yung health nyo. Hindi biro. Hindi biro na naabusin nyo yung katawan nyo. Especially, again, ulit-ulitin ko talaga to, na kayo mag-isa kasi wala magbabantay sa inyo. Okay? Wala yung parents dito, wala dito yung pamilya nyo para alagaan kayo. Kaya, vitamin C, take vitamins, kung anong pwede, matulog na maaga. Kahit ako abnormal yung tulog ko, pero inaano ko talaga dapat 6 hours, at least na lang. Hindi ko naman makuha yung talagang totoong oras na gusto ko mangyari, which is wala na akong magagawa. Kasi marami na naman talaga akong iniisip. So, ano talaga?
Priority nyo talaga yung tulog. At huwag kayo ma-stress. Isang technique din yan, mga kapatid, na para at least magiging okay yung nararamdaman nyo whatsoever. Kasi kung ma-stress kayo, iniimbita nyo kasi yung ano, iniimbita nyo yung mga sakit sa katawan nyo. Hindi naman kailangan. Kaya huwag kayo mag-stress sa isang bagay na alam nyo naman na hindi siya natutulong or tumutulong sa sarili nyo. Okay? Kung isi-stress mo yung isang bagay, wala talaga mangyayari. Babagsak ka na babagsak. Okay? At hindi ka maging productive because marami kang iniisip na stress. Problem siguro okay. Pero kasi yung mga lahat ng bagay naman may solusyon. Lagay nyo talaga palagi sa brain cells natin na lahat ng problema may solusyon. Hindi yan binigay sa atin para maghirap tayo sa problema na yan or mag-stick tayo sa problema na yan. Okay? At the same time, ayun nga, kung maghanap kayo ng mga, kung first timer kayo dito at naghanap kayo ng mga spot, masuggest ko, i-Google Maps nyo na. Ano bang convenient? Mas malapit ba to sa workplace ko? Yung company na tinatrabahuan ko, di ba? Parang ganun. Ako dati, sobrang hirap nun. Hindi ko talaga pinilit na pupunta ako ng Taguig or sa BGC ako magstay. Kasi meron ng shelter, meron akong shelter dito eh sa Quezon City. Hindi siya practical, honestly. Nalilate ako, na-absent ako doon. Kasi alam nyo, sobrang traffic, sobrang tight sa loob ng MRT. Yung tipong fresh ka galing dito sa galing sa bahay, pagkatapos pag labas mo sa MRT, oh my God, para kang basahan. Ganon ka-intense dito sa Manila, mga kapatid. How much more ngayon? And so far siguro, parang yun lang naman ang gusto kong masabi sa inyo. Kaya, if ever talaga, once again, if you want to explore here in Manila, mga kapatid, dapat i-ready nyo lang sa sarili nyo. Okay? Again, tanggalin nyo yung thought na hindi magiging komportable ang life nyo dito sa Manila kung kayo mag-isa. Okay? If you really want to ready yung sarili nyo sa buhay, ito yung training ground. Manila is a training ground, especially kung gusto nyo pumunta ng ibang bansa. Training ground tong Manila. For me ha, training ground to. So, mag-ingat kayo mga kapatid at magkita-kita tayo dito sa Manila. And God bless you and your family, and I hope to see you soon. At thank you so much for watching my video. And once again, sa mga newcomers or sa mga new viewers natin, please don't forget to subscribe sa aking channel. This is your boy Kiks Ferrer. Ingat!